Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Happy Sunday morning mga gawiks. Tayo ay umuwi ng bahay at tuwing umaga nga ay namamasyal tayo dito sa tabing ilog, no. Hindi lang tabing ilog mga gawiks, kundi nandito tayo mismo sa ilog, sa gitna. Ayan. <laughs> So ngayon ay linggo nga ng umaga at ating makikita dito yung ating mga ibang mga kababayan, no. Ayan, namimingwit at yung mga iba ay nakatambay lang. Ayan. Ayan. So nakaraang araw mga gawiks, ito ay hindi madaanan dahil umaapaw ito. Itong daan na to, no, yung shortcutan dito. So ngayon tayo ay namasyal. Ipinasyal ko mga gawiks yung aking mga bodyguard. Uy! Hey! So yan ay excited lagi kapag ako'y umuwi ng bahay, no. Pagka umaga, pagkagising, excited sa pasyalan itong mga to. Yan, nangigising na yan kapag ka umaga para daw eh alam na nila na ipapasyal sila dito. Ayan. Psst. Copper! Uy, malinis na malinis mga gawiks yung simento, no. Dahil sa katatapos lang nga ito bahain. Ayan. Walang kabuha, buhangin. So yung service nila ay ayun, iniwan ko muna doon. So dito tayo mga gawiks, magpalipas ng sikat ng araw sa umaga, no. Yan, ngayon ay seven thirty. Ayan, yung mga namimingwit mga gawiks, di ko alam kung may mga nahuli na sila dyan. Oh, saan kayo pupunta? Uy! Huwag yan, Loke. Ha? Tirang tinapay mga gawiks, naamoy ng aso. <laughs> So may namamana doon mga gawiks, no. Namana si kuya, ayan. Tapos may namimingwit. <laughs> So ayan yung Villa Rivera Resorts mga gawiks, no. Ayan. So swimming pool na pinapapaliguan kapag summer, pero ngayon mukhang wala masyadong <laughs> naliligo dyan. So mukhang maganda ang sikat ng araw pagka umaga mga gawiks, pero kapag dating sa hapon yan eh madalas umuulan pagdating ng hapon. So yan, marami ngayon na mga nagsushortcut dito dahil sa wala ngang baha na, no. Yan, walang baha. So kapag ka hindi pwedeng daanan dahil malalim o malakas ang baha dito, doon sa tulay mga gawiks, doon sa dulo, ayun. Diyan ang Wawa Dam na pinapasyalan din. At matagal na tayong hindi nakapasyal doon. Po tayo, po. Ay, opo si Papa. Ayan, upo lang tayo, upo. Hmm, ano? Upo nga lang eh. Pahinga. Tambay lang tayo, tambay. Koper. Ah, Koper. Shh. Here. Eh, galit si Papa. Uy, uy. Uy. So, yan ang mga gawiks. Yung isa ay nagpakarga na sa atin. Ayan. So, habang nakatambay tayo sa ilog. O, say hello. Good morning mga gawiks. Yan, sabihin mo good morning. Tulo naman ang laway mo. Ah, naglaway ka na naman, oh. Oh, labas yung dila. Hmm. Ayan. O, gala na, gala na tayo doon. Gala na, gala. Ayan, oh. Ayan. Ang ilog.
Ah, uwi na. Oh, uwi na tayo, uwi na. Ah, sakay na, sakay. Sakay na doon. Saan pupunta? Gala pa, gagala. Wala pa tayong nakitang may nakahuli mga gawiks ng isda ah. Palipas oras lang din tong mga ginagawa nila dito, no. Ayan. Oh, akyat ka dyan. Cooper. Oh, ayan, nagagalit na si Loki. Oh. Oh. Hmm. Huwag kasi akyat. Uy. Oh. Di nga pwede, per. Oo, maga. May araw, maraming tao. Ayan, oh. Gagalit. Na, uwi na tayo. Uwi na, punta na tayo doon sa ating service. Psst. Oh, halika. Lakad na, lakad. Cooper. Hmm. No, no. Uwi na, uwi. Lakad na doon, lakad. Lakad na doon, no. Sakay na tayo, sakay. Uwi na tayo, uwi. Okay. Sige, lakad na doon. Uwi na tayo. Hindi na magpakarga, uwi na. Oh, bahala kayo, iwan kayo. Iwan kayo ni Papa. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Takbo. <laughs> <laughs> O, sakay na, sakay na tayo. Up, up na tayo, up, up. O, up, up na dyan. O, sakay na tayo doon. Kay uwi na tayo, uwi na. Oo, up, up na kayo doon. Up, up na. O, up, up. Up, up. Dito. Yan. Yan, up, up dyan. Oo. Uwi na tayo, uwi na, uwi. Uwi na ha. Oo. Uwi na, uwi na tayo, uwi na. Up, up. Mm-mm. Ah. Mm-mm. Up, up na tayo. Uwi na, uwi na. Ayan na, ayan na, ayan na. Marami ng tambayers. So, yan na mga guys. Tayo ay tapos na ditong magtambay, mamasyal at gumala. So, ngayon ay tayo'y uuwi. Dito ang daan natin, no. Ayan. Ahon tayo dyan. Galing dito sa tabing ilog. Up, up, up. So, yan mga gawiks. Nasa itaas na tayo, no. Ayan. So, yan ang ating ginagawa kapag uh, nasa bahay, linggo ng umaga, namamasyal, kasama yung mga bodyguard na to. Ayan, Cooper! Cooper! Psst. So, ayan mga guys, tuloy-tuloy na tayo. Pauwi na tayo sa bahay, no. Ayan. So, ito ay malapit lang naman dyan, sa taas lang ng konti dyan ang bahay natin. Kaya ito ang madalas nating tambayan, palipas oras sa umaga. Bye-bye! Bye-bye sa ilog. Kami uwi na, ahon na kami dito. So ayan na mga guys, kami ay malapit na, no. Yan, dito na kami. So tuloy-tuloy lang tayo na magtutulak sa ating mga bodyguard na to. Ayan, galing sa pasyalan nga. So ito yung status ng kapag ka walang parkingan sa loob ng bahay, dahil sa ang bahay naman ay talagang hindi sapat na maglagay ka ng parkingan, at kung may sasakyan ka, ganito ang status talaga. So tabi-tabi, parking-parking dito, parking-parking doon.
So ayan mga gawiks, tayo ay galing nga doon, lumiko tayo rito. Ayan, ito yung talagang ang tabing kalsada ay ginawa ng parkingan na hindi naman dapat sana. So ayan, lahat ng may mga sasakyan, ayan, nakahilira lahat sa gilid. So diyan na tayo mga gawiks sa pangalawang poste. Papasok na tayo dyan. So ayan, at sa labas naman ay mayroon din tayong alagang pusa mga gawiks, pero yan ay dito lang sa labas. Ayan. So parking, parking, parking na kami. Welcome home, bye bye, yahoo, good morning, good morning, galing pasyalan. Ayan. <laughs>